Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Student achiever na sinubok sa pangarap na maging doktor, top-notcher sa board exam sa pagiging guro. Empleyadong pusa sa isang gas station sa Malaysia, kinaaliwan online. Ama mula England, ipinatato ang alphabet sa braso para sa anak na may autism. Kauna-unahang babaeng Arabian astronaut na nakapag-travel sa space, kilalanin. Beef noodles na may pearl milk tea, binibenta ng isang resto sa Vietnam. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen Oyong at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Redirected by Faith. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pangarap na nais abutin sa buhay. Mapadoktor man yan, engineer, architect o guro. Pero kung minsan, hindi umaayon ang tadhana sa ating mga plano dahil tila may mas maganda itong planong inihanda para sa atin. Kagaya na lang ni Queenie na nooy sinubok sa kanyang medical journey. Pero ngayon nasungkit pa ang top spot sa board exam bilang isang teacher. Ang kanyang inspiring story tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Kahit gaano pa kaganda ang plano natin para sa sarili natin, hindi ito garantiya na pagbibigyan ito ng tadhana. Tulad ni Queenie na unang nangarap na maging doktor pero tila inilihis ng tadhana sa isang mas matagumpay na karera bilang isang guro ng bayan. Nagsimula daw itong mangarap na maging doktor, lalo't lumaki din ito sa pamilya na may iba't ibang medical professionals tulad ng mga nurse, pediatrician at nutritionist dietitian. Sa katunayan, certified student achiever ito mula pa noong ito ay kinder pa lamang. Pero agad itong humarap sa mga pagsubok at makailang ulit na pagkabigo nang tumuntong ito ng senior high school. Bagay na labis itong dinibdib pagpasok nito ng kolehiyo. Tumigil ito ng pag-aaral sa loob ng isang taon sa programang Physical Therapy at bumalik ito sa pag-aaral sa ilalim ng panibagong programa na Special Needs Education sa University of Batangas.
Makailang ulit din itong pinagdudahan ng kanyang mga kakayahan hanggang sa puntong pumasok pa sa isip nitong i-drop na lang ang kanyang pag-aaral. At bagamat hindi ito ang kanyang first choice at sa tulong na rin ng kanyang mga mentor, nagkaroon ito ng panibagong sense of purpose sa kanyang buhay, ang magsilbing gabay at kanlungan ng mga batang may special needs. Higit pa rito, nasungkit din ni Queenie ang pagkilala bilang board top notcher sa licensure exam for professional teachers, elementary level nito lamang Marso. Habang nakuha naman ng kanyang best friend na si Kyla ang rank ten sa parehas na board exam. Inialay naman ng dalaga ang kanyang tagumpay sa Filipino SPED community at sa lahat ng mga naging katuwang nito sa kanyang journey tungo sa pagiging isang ganap na guro. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, supervisor na pusa. Isang pusa na empleyado umano sa isang gas station sa Penang, Malaysia ang pumukaw sa atensyon ng mga netizen. Bukod kasi sa tila walang bahid ng takot sa mga sasakyan na dumadaan sa istasyon ng gas ang pusa, ito rin ay nakasuot pa ng uniforme kagaya ng ibang empleyado. Ang cute na cute na cat supervisor. Panoorin sa report ni Rose Babiera.
Nakauniporme at tila nagmamasid-masid pa ang pusang ito na binansagang supervisor sa isang gas station sa Penang, Malaysia. Hindi na bago ang kwento ng mga pusa na tila nagsisilbing bantay sa iba't ibang establishmento. At sa viral video na ito, sa isang estasyon ng gasolina naman, tila na-hire ang pusang ito. Aliw na aliw naman ang mga netizen dahil sa pangkaraniwang konteksto, ang mga pusa ay magugulatin at may takot sa mga bagay na mabilis ang paggalaw. Ngunit ibahin ninyo ang pusang ito na tila sanay na sanay sa mga dumaraang sasakyan. Hirit ng isa sa comment section, siya raw ang dapat hirangin na Employee of the Month. Biro naman ng isa, nagtatrabaho raw ito ng overtime. Hanga naman ng isa pang ito na pinansin kung gaano ka-hands-on ang pusa. Nakita raw sa galaw ng ulo nito. Habang ang isa naman, sinabing ganito raw kahirap ang ekonomiya sa bansa at maski ang mga hayop ay napipilitan na rin kumita para pambili ng kanilang cat food at litter. Binaha naman ang comment section na ito ng mga reply ng litrato ng iba pang pusa na tila pinupuri at kinakausap ang pusang ito at naghahanap rin tila ng mga trabaho. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, Father's Love. Ika nga nila, ang ama ang son's first hero and daughter's first love. At pinatunayan niya ng ama na ito mula England na ipinatato sa kanyang braso ang alphabet para sa kanyang anak na may autism at problema sa pagsasalita. Sama-sama tayong maantig sa istorya ni na Daddy Dan at Joshi sa report ni Millie Borja.
Sabi nga nila, ang pagmamahal ng isang magulang ay maituturing na greatest gift of all. At pinatunayan yan ng amang ito mula Peterborough sa United Kingdom na ipinatato ang buong alphabet sa kanyang braso para sa anak na may autism at hindi nakapagsasalita. Siya ay kinilala bilang si Daddy Dan Harris, ang ama ng sampung taong gulang na si Joshi. Kilala ang dalawa sa kanilang global campaign na mabigyang boses ang mga non-speaking children na may autism. At kamakailan nga, nakasecure na sila ng pondo para mag-install ng isang daang communication image boards sa kanilang munisipalidad. At mismong si Joshi, nagre-rely din sa teknolohiya gamit ang kanyang iPad bilang talker na mayroong advanced software para makipag-communicate. Pero hindi kumbinsido si Dan sa posibleng maging problema ng naturang gadget pagdating sa signal at battery power. Kaya naman napagpasyahan nitong ipatato sa kanyang braso ang dalawampu't anim na letra mula sa English alphabet para palagi itong makakausap ng anak. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, First Arabian Woman in Space. Binigyang pagkilala ng Guinness World Record ang kauna-unahang babaeng Arabian astronaut na nakapag-travel sa space. Naging makabuluhan ang kanyang naturang space exploration matapos nitong magsagawa ng sampung science experiments na may kinalaman sa biomedical. Ang naging journey ng biomedical researcher na si Rayana sa trending report ni Rovic Manuel.
Kinilala ng Guinness World Records ang thirty-four-year-old astronaut na si Saudi Rayana Barnawi bilang kauna-unahang female Arabian na nakapag-travel sa kalawakan. Kasama si Barnawi sa A X two Scientific Mission na lumipad last year mula Florida, U S A patungong International Space Station. Sa space exploration niyang ito, layunin ni Barnawi at ng kanyang team na magsagawa ng hindi lang isa, kundi sampung groundbreaking scientific experiments na may kinalaman sa biomedical na kung saan ay malaking tulong para sa kinabukasan ng lahat.
ng medical practice. Naging matagumpay ang misyon ng Saudi Astronaut Program hindi lamang sa mga isinagawang eksperimento nito kundi isang tagumpay rin para sa kanilang bansa. Ayon kay Rayana, ang achievement na ito ay hindi lamang para sa kanyang sarili kundi para rin sa legasiya ng mga Arabian astronaut at magsilbing inspirasyon para sa kanyang mga kapwa female Arabian. Bago si Rayana, una nang nakapagtala ng kasaysayan upang magsagawa rin ng eksperimento ang ilan sa mga male Arabians na sina Prince Sultan bin Salman naman noong nineteen eighty-five at Syrian astronaut Muhammad Faris noong nineteen eighty-seven. Habang si Rayana naman ang ikalabinlimang Arabian astronaut ang nakapunta sa kalawakan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending story, sinong may sabing hindi pwedeng pag-isahin ang dessert at tanghalian? Sa Vietnam kasi, pina-level up ang bubble tea fever ng mga millennial at Gen Z sa binibenta roong beef <laughs> noodles na may milk tea at boba pearls. Ang kakaibang noodle dish na yan, ihahain ay este, gutom na po kasi, ihahatid sa trending report ni Angelica Cosme.
Kaway-kaway sa mga milk tea lover! Magugustuhan mo pa rin kaya kung ang iyong paboritong bubble tea hinalo sa beef noodles? Yan kasi ang pinag-uusapan ngayong tila dessert at hapunan in one. Ang viral dish binibenta sa isang restaurant sa Vietnam. Ayon sa Yutang Resto na matatagpuan sa Hanoi, inspired ito sa sikat na milk hot pot sa Taiwan. Mayroon itong vegetable broth, fresh milk, black tea at syempre noodles na sinahugan ng kanilang signature corned beef at tapioca pearls. Hati naman ang reaksyon ng ilang nakatikim nito. Mayroong nagpaliwanag na bagamat kulay itong milk tea pero ang lasa na may bone broth. May nagsabi ring hindi naman daw matamis ang pearl, habang may ilan namang tila di raw mapaliwanag ang lasa. At ang iba'y napa no thanks na lang nang makita ito at thumbs down sa anila'y weird combo ng ingredients. Sinimulang ibenta ang bubble tea beef noodles noong September twenty-nine at mabibili ito sa halagang ninety-eight thousand Vietnamese dong o higit two hundred twenty pesos kada order. Ikaw, titikman mo ba ang viral dish na ito?
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood.
Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ifa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen Oyong. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.